Guys, magluluto ako ng, ayan, instead of bola-bola, I chose siomai kasi ganun rin naman yun, di ba? Tipid pa sa oras. Tapos ito po yung panggigisa ko, pampapalasa ko. Ito po yung banana ketchup. Lalagyan ko siya ng rosemary at allspice. At yan po. Tara, mag-start na po tayo magluto. At ayan guys, naglagay na ako ng uh, oil dito sa kawali. Ayan guys, ilagay ko na ang bawang at sibuyas. Isang kutsa lang po natin. Then ilalagay ko na yung ketchup tsaka yung other spices. Lalagyan ko na siya ng konting tubig lang bago ko ilagay yung siomai. Ayan guys, nilagay ko na ang uh, banana ketchup. Lalagyan ko rin siya ng konting tubig. Ayan guys, kumulo na yung ketchup, nilagyan ko ng konting tubig. Nilagay ko na rin po ang siomai at ibang pampalasa. Wait lang natin siya maluto. So ayan na siya guys. Hintayin lang po natin siya maluto. Tatakpan ko lang siya within two to five minutes siguro luto na yan. Wait lang natin. Ayan guys, luto na. Grabe, ang sarap. Tinikman ko na. Siyempre, it's T K Man time. Pero bago pa yan, gagawa ulit ako ng partner niya na salad. Katulad ng ginawa ko dati. Mm, ang bango, ang sarap. Kain po tayo. Guys, natapos na rin ako maghiwa ng aking first salad. At isasama ko na tong all por mayo all-purpose dressing na natira ko ng isang araw. Kasi gumawa ako nito ulit. Ilalagay ko lang yung mayonnaise, then mix, mix, mix. Then kakain na tayo na niluto kong, ay hindi bola-bola eh. Ang tawag dyan, siomai. Style bola-bola. Ayan po. Lagyan ko, lalagay ko na yung mayonnaise. Guys, lalagay ko na ang ating mayonnaise. May mix-mix ko lang siya. Ayan guys, ready na ating cucumber salad with apple, banana, and tomato. Ang sarap po, promise. Perfect combination para sa akin. Ando doon na yung tamis, may medyo maasim kasi yung sibuyas tsaka yung ay, sibuyas, <laughs> yung kamatis tsaka cucumber. Kaya ang sarap po. Perfect siya. Especially with all-purpose dressing from Colina ba yan? Colina Mayo Magic, courtesy of Dolly. Ang sarap po, promise. Try nyo rin po. Try for yourself and see the difference. Ang yummy. This is my morning breakfast. Ito yung ang tawag dyan, siomai na style bola-bola. Ginawa ko siya. Ayan. Ketchup lang hinalo ko, ginawa ko sa bawang sibuyas. Yan, nilagyan ko ng rosemary and all-purpose. Ay, ano yan?
All spice pala, all purpose. Of course, tate ako ng Forever Arctic Sea. Try nyo rin po yan. Nature Me para sa ating mga buto-buto. At syempre, ang Pills of Green para sa mga gulay-gulay na need natin ng ating katawan. Don't you know that we need to have three servings of vegetable and fruit na kailangan natin kainin sa araw-araw? Kaya nagtatake ko ng Forever Need. Forever Pills of Green, Nature Me para sa buto. Forever Arctic Sea para maiwasan ang magka-problema sa cardiovascular system natin. Kain na po tayo. Ang sarap. Yummy, yummy, yummy. At naway lagi tayo may pinagsasaluhan sa ating harap ng pagkainan. Magdasal muna tayo bago kumain. Magpasalamat sa blessing na ating natatanggap sa araw-araw. Yan po, ang dami pang salad. Ito po yung kakainin ko. Kain po tayo. And God bless us all. Hello guys, thanks for watching and don't forget to click like and subscribe my YouTube channel. Maraming maraming salamat po till my next vlog. And don't forget, if you subscribe, to click also the notification bell in order for you to be uh, update in my next video that I'm going to upload. Thank you so much for watching. I love you all. Mwah.